Ngayon naman nagluto tayo ng isang masarap na recipe gamit ang atay at balon-balunan. Sa tingin ko, hindi tayo magkamukha ng diskarte sa pagluluto nito. Kaya kung gusto mong makita, tara, simulan na natin. Meron tayo dito ang tig-isang pack ng atay at balon-balunan. six hundred grams bawat isang pack, so one point two kilos yung ating lulutuin. Kapag sa mga supermarket ka bumili ng mga atay at balon-balunan, usually malinis na yan. Unlike sa palengke, pwede rin namang sabihin malinis na, pero ganun din naman kapag kalulutuin natin, mas okay na hugasan muna natin bago natin lutuin. Kailangan talaga na malinis yung ating lulutuin. Shoutout sa aking ate na si Josephine Ortiz, siya ang nagbigay ng dalawang pack na yan. Gagamit tayo dito ng sibuyas, bawang at luya. So alam nyo na kung ano yung masarap na luto dito, kaya tara, simulan na natin. Yung gagawin kong diskarte, malamang ganito rin yung ginagawa ninyo. So nagpainit ako ng konting mantika, tapos ipiprito natin yung mga puso at atay ng manok. Wait lang natin itong medyo maging malasado ang dating, pwede na natin itong hanguin. Then itatabi muna natin ito sa isang lalagyan. Ngayon naman, magigisa na tayo ng ating mga aromatics. Inuna ko lang yung luya. This time eh, parang medyo malamig pa nga yung ating mantika, pero iinit din yan. Nilagay ko na yung bawang at hintay lang natin itong bumango-bango, tapos pwede na natin ilagay yung ating mga hiniwang sibuyas. Bali yung hiniwa kong sibuyas pala dito ay dalawang piraso. Masarap kasi yung mga ganitong klaseng atay at balon-balunan kapag medyo marami-raming aromatics yung ginagamit natin. Mas malinamnam o mas lumalabas yung kanyang tunay na lasa. Ngayon naman nilagay na natin yung mga balon-balunan. Tinimplahan natin ng pamintang crack at mga ilang pirasong dahon ng laurel. Tapos hinalo-halo lang natin to. Gagawin natin dito, tatakpan hanggang sa masangkot siya ng bahagya. Then lagyan natin ng tubig. Paglalagay ng tubig, tansyahin nyo na lang kasi ang gagawin natin dito, papalambutin muna natin itong mga atay at balon-balunan. Mga fifteen minutes natin pinapakulo at tiningnan ko nga kung medyo malambot na. Okay na, malambot na siya. Nilagyan ko naman ng toyo tapos lalagyan natin ng suka. Ang ginawa kong timpla, mas marami ng konti yung toyo kaysa sa suka. Nilagyan natin ng pampalasa tapos lagyan natin ng oyster sauce. Halu-haluin lang natin ng konti tapos pwede na natin ilagay yung mga pinirito nating atay at puso ng manok. Napansin ko lang medyo durug-durug na yung nabibili sa mga supermarket. Hindi ko alam kung bakit nagkakaganon. Hindi kagaya sa palengke, makakapili ka. Nilagyan natin ng tatlong pirasong siling maanghang tapos pinatuyo natin. Mas masarap kasi dito sa ating atay at balon-balunan yung talagang nagmamantika at konti na nga lang yung pinakasarsa niya. Dito mo malalasahan yung halo ng lasa ng adobo na may konting luya tapos talagang talab na talab yung kanyang lasa at linamnam. Yung diskarte natin na to eh nawala na yung kanyang lansa, pero meron pa tayong mga ibang diskarte para mawala yung lansa sa ibang pamamaraan. So ang ginawa ko nga dito, katulad ng nakikita nyo na yan, talagang nagmamantika siya. May mga magsasabi na naman dyan na siguradong masarap yan ipulutan. Well, ako hindi na ako umiinom kaya ikakain ko na lang. So paano po, baka pwedeng pakibanggit nyo ulit yung inyong pangalan at yung inyong lugar para po sa susunod, kayo naman po yung ating ma-shoutout. Maraming maraming salamat din po sa mga silent viewers natin dyan na patuloy na nanonood at nag-share. So paano po, hanggang sa susunod natin mga pagkikita, I love you all.